Ang kabuboy pa niya ito.
Baba na, baba na lahat yan. Tapos na bagyo.
Ang kanruli di ko nakita duman sa
Para makaano na, makalaot na.
Dinara.
Kabili na ng pambigas.
Sa balay mo. Inao. Sa likod. Alit kasi ano ruli na.
Dagdag tawo, dagdag.
Oh,
Diretso, diretso. Nako, sobrang bigat.
Bali, ay, tabang na.
Daming sisiya sa ilalim.
Oh, tama na.
one zero. Alusong na isa. So yun, mga kaibigan, pagtapos ng bagyo kagabi ito, magbababaan na naman kami ng nakaparada dito na ano, mga bangka sa palayan. Ito yung lugar na pinaparadahan namin pag may bagyo. Lahat ng bangka dito namin nilalagay para safe. Kung magkatubig man, pag napuno ng tubig yan, hindi na sila gagalaw dyan. Ngayon, bayanihan naman para maibaba. Let's go! two zero. Sabi ko nga, suluan anay. Sabi ko sa pagpuhat pa ta. Para magkadali kaya
Pagkataon, nakaulon ang balsa na ako na kasi kabubo na kabutang, nakatanong niya kan ruli, ito aruli. Ay, papatawag ko ngayon.
Tatlo! Tatlo na, nakalusong. Pahinga muna, konti. Oh, dalawang grupo na para madali.
Ano to?
Lima. Lima na, lima na. Op, op, sa lubot, ano ba? Tamay ihi. Baka matiko ang ihi.
Oh, tabang, tabang! Mas dako yan, dako! So yun, mga kaibigan, kabit na tayo ng makina. Nailusong na namin yung mga malalaki na medyo mabigat. Maliliit na lang yung tira doon. Kaya sila na lang naglulusong. Ano?
Una nga sisi ito.
Kakabit na kami ng makina.
Sisi ito. Kita ito luso. Sisi ito naman tayo pa.
Kaya pa man nataya.
Ini dapat ang utang sa loob, lain ha.
Lain.
Ito nila lang.
Oo. Lain ng tornilyo.
Meron ninyo.
Oo.
Ni.
Di, di mo ko tabintangan niya na ano, na kanal-kanal.
Kay.
Hmm? Tiyan, mahuros diyan ang, ano, ang tornilyo.
Mahurus.
Iyo.
Yan.
Oo. Bintangan mo kanal-kanal. Ayan, naibaba na yung, ito yung mga malalaki oh. Dito, pati itong dilaw, malaki yan. Yung dilaw na yan. Tsaka yun. Ayan. Tsaka itong sinasakyan namin. Malaki to.
Ito yung pinakamala.
Ito yung malaki. Tsaka. Buti lang, hindi tayo tinamaan ng ano, malakas na hangin. Pun-, ano sana, puntok na puntok sana ang Sorsogon nun. Kaso nung pagtama na sa Masbate, biglang pumihit yung hangin.
Puntok na puntok.
Kaya hindi na ano yung Sorsogon. Mahina lang dito sa amin sa Sorsogon.
Tama man guys yan. Ata.
Okay mga kaibigan, nalusong na lahat. Andiyan na. Bali, isang piraso na lang natira. Kaya, okay. Alright.
Pag nakita yung kay kumain na. Ang bagay. Ay mga kilala yan, masabi mo ito.
Ayan, naikabit na rin namin yung aming makina. Maglalaot na mamaya ito. So yun, dito lang ang video. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. At siyempre, salamat sa Diyos at hindi tayo tinamaan ng malakas na bagyo. Shout out sa inyo lahat mga kaibigan. Bye-bye.